Yo, sa mga parts, may Redlight moto. So ayan, may bibigay ako sa inyong mga ideya. So normally nangyayari to. Di ko lang alam kung nangyayari to sa inyo, ano. Na kapag ka sa full throttle, nasa full throttle ka na, bigla na lang babagsak yung takbo mo. Oh. Tapos meron na naman uli. Ayan, so isang indication yung par na nauubusan kayo ng gas sa inyong dito sa float, sa valve. Dito sa ilalim ng reserve gas natin. Isang indication yan na kinukulang sa supply ng gas. Bakit? Isipin nyo naman kasi par, di ba? Yung stock, tingnan naman yung pagkakaiba ng stock at ng 30 mm. Normally kasi nagpapalit tayo ng mga carb, di ba? Ayan, kumpara mo kung gaano kalaki yung 30 mm sa 26 mm. So ito yung stock par. So kung ano yung stock settings ng higop ng gasolina nito, yun din yung nakadesign sa fuel system natin. Ngayon, nagpalit ka, nag 30 mm ka, nag 32 mm ka, pero hindi ka masyado gumalaw sa fuel system mo. Kumbaga, hindi ka masyado nag-upgrade ng konti, especially yung filter, gas filter mo. Yung stock par sobrang liit, maliit yung gas filter natin. Tingnan nyo yung ginawa ko. So, nilaki natin ng konti lang. Hindi naman sobrang laki. Oh, alam ko sa inyo, yung iba pamilyar rin dito sa gas filter na to. Kasi nangyayari sa akin par, kapag ka sa full throttle na, kung kailan nandun na yung kasarapan ng piga mo, bigla na lang babagsak yung takbo mo. Diba? Or minsan naman, bumibirit ka, ramdam mo parang kinukulang sa gas yung motor mo. Isa po yan sa problema ng motor nyo. Kinukulang sa supply ng gas, kaya nangyari ganun. O, nangyari sa akin yan par. Ang pinaghinalaan ko is yung CDI ko. Bumili ako ng CDI. Stock CDI, bumili ako. Nilagyan ko siya. Ganun pa rin par, bumabagsak pa rin siya sa full throttle. Pinaghinalaan ko naman uli yung spark plug. Bumili naman ako spark plug uli, ng bago. Ganun pa rin par. Pagdating sa full throttle, bigla lang bumabagsak ng takbo. And then, napag-isip-isip ko, sabi ko, try ko nga palitan yung filter ng gas ko. Kasi parang pakiramdam ko kasi, nauubusan ng gas yung reserve ko dito sa carb. Sa tuwing nag full throttle ako, parang kulang yung hinihigop ng gas ko, ano, sinusupply ng gas papunta sa carb. So pinalitan ko siya ng ganyan. Kaya napalitan ko siya par, simula nun, hindi na po siya nagaganon. So wala na akong issue about sa ganon, na yung pag nasa full throttle na or nasa pigaan tayo ng biglaang pigaan, hindi mo mararamdaman yung parang hindi ka naubusan ng gas, ano. So okay na okay na po siya. So isa po yan sa dahilan kung bakit minsan ganyan ang nangyayari sa mga motor ninyo. Ano, yung iba kasi inaano nila baka yung carb baka palyado, ganyan. Hindi po. Nangyari sa akin yan kasi experience ko yan. Nagbili na ako ng CDI, ganun pa rin. Palit na ako ng tawag yan, ng spark plug, ganun pa rin. Kahit yung ano, yung coil din, pinaghinalaan ko rin, palit din ako. Ganun pa rin, bumabagsak pa rin takbo hanggang sa yon.
Nagpalit lang ako ng mas malaki-laking fuel filter para mas maganda yung mas marami-rami yung nai-stock na gasolina sa kanyang reserve para paghigop niya hindi siya gano'n na konti. So marami siya mahihigop papunta sa carb natin. Kasi paghigop ng carb natin, kailangan mas marami-rami yung reserve na nakalagay sa filter natin. Kasi nga, nagpalit ka na ng mas malaking carb, syempre iba na pa rin yung magiging settings niyan par. Diba? Sa tuwing nagpapalit tayo ng mga parts natin, kailangan meron din tayong tinitingnan ng mga pwedeng magbago sa makina natin or sa ano natin, fuel system natin. Kasi tingnan nyo par, oh, diba? Yung stock na ito is 26 mm, tapos papalit ka ng 30 mm, so, sobrang laki. Oh, bunganga pa lang par, sobrang laki na. Diba? O kumpara mo sa 26 mm, sobrang liit. O, siyempre, yung stock settings, diba? Kung anong stock settings, yun din yung ano mo, stock settings din ng fuel system mo. Pero dahil pagka nag-upgrade ka na, siyempre, kahit papaano, mag-upgrade ka din pagdating sa fuel system mo para mag-match doon sa nilalagay mo ng mga upgrade. Sa mga sabi naman na sa kanila, hindi naman, eh well, sa akin, yun ang naranasan ko. Yun ang naging experience ko. Simula nung pinalitan ko siya ng ganyang filter, wala na par. Hindi ko na naranasan yung biglang bumabagsak yung takbo o parang nagagaralgal sa full throttle. So, isa yan kung bakit. Kung nararanasan nyo yan, try nyo magganyan par. Napakamura lang yan par. Ayan. Ayan, sana makabigay ng idea sa inyo ano, para sa mga nakaka-experience niyan. Ayan na po. Alright, it's Megan Redlight Moto. Ride safe, play safe. Alright.